Nagbibigay inspirasyon, iba't ibang kaganapan at napapanahong impormasyon, sinaliksik at pinaghandaan para sa inyong kaalaman. Hatid sa inyo ng pinakamaimpluwensyang himpilan ng radyo sa rehiyon. Ito ang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa 545-2153 o mag-text sa 0932-228-3828. Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan
sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan. Diskarte. Diskarte. Programang pambalitaan ng DZJV 1458. Didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte. Mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa 545-2153 o mag-text sa 0932-228-3828.
Ako'y kaibigan mo, nakahandang dumamay sa'yo. Kahit ano pa man ang kalagayan mo. Sa bagyo man suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. 1458 DZJV.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay ikalima sa buwan ng Marso taong 2025, araw po ng Miyerkules, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, 14 na most wanted persons arestado sa isang araw na operasyon sa Calabarzon.
Lalawigan ng Cavite, walang pasok ngayong araw dahil sa mataas na heat index.
DOH Calabarzon may paalala sa publiko kasunod ng pagdiriwang ng World Obesity Day kahapon.
At trademark para sa mga teknolohiya na pagmamayari ng DA4A isinusulong.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag
At Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kakibat, pinayuhan nga po ng Department of Health CALABARZON ang mamamayan na mag-ingat sa mga sakit na posibleng makuha dahil sa labis na timbang. Kasunod po ito ng pagdiriwang ng World Obesity Day tuwing ika-4 ng Marso. Ayon sa kagawaran, ng sobrang timbang o obesity ay posible pong humantong sa seryosong sakit gaya ng diabetes, sakit sa puso at high blood pressure. Pero maaari nila itong maiwasan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang nutrisyon, pagkakaroon ng aktibong pamumuhay at tamang kaalaman.
Samantala naman mga kaibigan, idineklarang walang pasok ngayong araw, March 5, sa buong lalawigan ng Cavite. Ito'y dahil umano sa mataas na heat index na naitala ng PAGASA sa probinsya. Suspendido ang klase sa lahat po ng antas, pampubliko at pribadong paaralan. Samantala, nagpaalala naman ang pamahalaang panlalawigan ng Cavite sa publiko na mag-ingat, stay hydrated at umiwas munang lumabas sa mga oras po ng alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Sa kabilang banda, nagdeklara rin ng walang pasok ngayong araw ang Biñan City at Cabuyao City dito sa Laguna.
Sa iba pang mga balita, arestado naman ang tinaguriang rank number 2 provincial level most wanted person sa isinagawang operasyon ng warrant personnel ng Rodriguez PNP sa Barangay Rosario, Rodriguez, Rizal. Ayon sa Rizal Police Provincial Office, inaresto ang suspect dahil sa kasong acts of lasciviousness na may nirerekomendang piyansang nagkakahalaga ng 180,000 pesos at qualified statutory rape na wala naman pong rekomendadong piyansa. Nagbunsod ang kaso matapos ang ilang beses na pang-aabusong sexual ng suspect sa sarili nitong pamangkin mula taong 2019 hanggang 2023. Ginagawa po ng suspect ang panghahalay sa bahay mismo ng biktima.
Mga kaibigan, arestado naman sa isang araw na operasyon ng Police Regional Office Calabarzon ang nasa 14 na most wanted person sa rehiyon. Ang sabayang operasyon ay nagresulta sa pagkakahuli ng mga puganteng nahaharap sa panggagahasa, sexual na pang-aabuso, hazing at illegal na droga. Anim ang naaresto sa Cavite, kabilang ang isa para sa RA 9165 at isa para naman sa anti-hazing law. Anim ang nadakip sa Batangas, Rizal at Quezon na lahat ay may kasong rape. Ayon kay Police Brigadier General Kenneth Lucas, mas paiigtingin pa ng Police Calabarzon ang mga operasyon laban sa kriminalidad at hinihikayat nito ang publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon sa mga otoridad.
Samantala, 7 pang wanted persons ay naaresto rin para sa kasong murder, acts of lasciviousness at rape.
Wala nang buhay nang matagpuan ang isang 38 anyos na lalaki sa Villalon Compound, Barangay Ayuti, Lucban, Quezon, kamakalawa ng hapon. Ayon kay Police Major Vicedo, Acting Chief of Police ng Lucban Municipal Police Station, lumalabas sa inisyal na investigasyon na posible umanong nadulas ang biktima sa pag-ihi nito sa ilog. Sinabi naman ng asawa nito na noong March 1 umano nang makipag-inuman ang biktima sa bahay ng kaibigan, subalit hindi na po ito nakauwi. Wala umanong indikasyon ng foul play sa pagkasawi ng biktima at lumabas din sa isinagawang post-mortem examination na traumatic brain injury due to liquor intoxication ang dahilan ng pagkamatay nito. Pinayuhan naman ng otoridad ang publiko na mag-ingat, lalo na kung nasa impluwensya ng nakalalasing na inumin.
Nasabat naman ang nasa 170,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu at naaresto ang tatlong street-level individuals sa isinagawang joint buy-bust operation ng Laguna PPO Provincial Drug Enforcement Unit at San Pablo City Police sa Barangay Del Remedio, San Pablo City, Laguna. Kinilala ang mga sospek na sina alias Roy ng Bay, Laguna, alias Ronald at alias Carlos ng Cavite. Ayon sa ulat, naaresto ang mga sospek matapos na magbenta ng shabu sa pulis na nagpanggap na buyer gamit ang marked money. Na-recover naman sa mga sospek ang 25 gramo ng shabu, 500 peso bill, isang 100 peso bill at isang coin purse. Kasalukuyang nasa kustodiya ng San Pablo CCPS ang mga sospek habang inihahanda naman ang kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Sa iba pang mga balitang CALABARZON, isinusulong ng Department of Agriculture 4A ang aplikasyon ng trademark para sa Accelerated Research-Based Agribusiness for New and Growing Agripreneurs through Knowledgeable, Aggressive, and Dynamic Approach Technology Business Incubation o Arangkada TBI CALABARZON Program. Ang Arangkada TBI CALABARZON ay programa nga po ng DA4A na nakatuon sa pagpapaunlad at pagpapalaganap ng mga teknolohiyang bunga ng pananaliksik at nakatutulong sa pagpapataas ng produksyon at kita ng mga magsasaka. Mababatid na nasa 33 ang bilang ng teknolohiya ukol sa produksyon at pagpoproseso ng mga prioridad na commodity at sistema sa pagsasaka ang pagmamay-ari ng Department of Agriculture CALABARZON. Ayon po kay IP Focal Darwin Alejandrino, kinakailangang ingatan at protektahan ang mga teknolohiya na masusing sinaliksik upang magamit at mas mapagbuti pa ito ng susunod na henerasyon sa larangan ng agrikultura.
Samantala, puspusan na ho ang paghahanda sa Laguna Provincial Capitol at Festival Grounds sa bayan po ng Santa Cruz para sa pagsisimula ng Anilag Festival 2025 sa ika-9 ng Marso. Sa opening ng nasabing pagdiriwang, bubuksan ang trade fair exhibit ng bawat bayan sa lungsod, bawat bayan at lungsod sa Laguna. Samantala, taon-taon ay inaabangan po ng mga Lagunense at mga turista ang Anilag Festival dito sa lalawigan ng Laguna.
Oras po natin mga kaakibat, 11 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinumpirma naman ng Philippine Air Force o PAF sa isang press briefing sa Camp Aguinaldo noong March 3 na nawawala ang isang FA-50 fighter jet matapos ang isang tactical night operation. Ayon po kay PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, nawala ang signal ng eroplano bandang hating gabi noong Martes. Kanina, kinumpirma naman po ng Eastmincom na natagpuan na ang bangkay ng dalawang sundalong sakay nito, gayon din ang eroplano. Nagpapatuloy po ang investigasyon sa insidente.
Mga kaibigan, sa isinagawang inspeksyon naman ng Department of Agriculture noong March 3, 2025, natuklasan nila ang dalawang 40-foot container van na naglalaman ng kahong-kahong frozen mackerel at frozen round scad o galunggong na nagkakahalaga po ng 202 million pesos. Ayon sa deklarasyon ng kargamento, dapat ay naglalaman ito ng 550 metric tons ng frozen fried taro sticks, sweet potato balls at iba pang processed plant-based food products mula China. Ngunit sa halip, isda ang natagpuang laman ng shipment. Samantala, hindi pa nabubuksan ang natitirang 17 container van na ayon sa mga otoridad ay nakarehistro rin ang mga ito sa parehong address sa Binondo, Maynila.
Kinwestiyon naman ni Senator Risa Hontiveros ang proseso ng deportasyon ng Bureau of Immigration o BI kaugnay ng mga inarestong manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS, partikular na ang mga umano'y boss ng operasyon. Ibinunyag ni Senator Risa Hontiveros sa isang pagdinig ng Senate Subcommittee on Justice and Human Rights noong Martes na ang tatlong Chinese nationals na pinaniniwalaang bosses sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO ang nakatakas matapos payagan ng Bureau of Immigration na magkaroon sila ng layover sa Hong Kong. Sila ay kabilang sa 4,500 Chinese POGO workers na inaresto sa raid ng Ryrans Company. Ipinaliwanag naman ni Attorney Arvin Santos, Chief ng BI Legal Division, na hindi dineklarang fugitives ang tatlo kaya sumailalim sila sa regular na deportasyon at hindi ineskortan hanggang sa kanilang destinasyong bansa.
Mga kaibigan, nangangamba ang ibang commuter sa anunsyo ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa posibleng matinding trapiko dulot ng malawakang rehabilitasyon sa northbound lane ng EDSA sa bahagi po ng monumento. Sa isang Facebook post noong March 4, inanunsyo ng DPWH National Capital Region na isasagawa ang rehabilitasyon sa paunti-unting pagsasara ng mga linya. Ayon sa kagawaran, tinitiyak ho ng DPWH NCR na mananatiling bukas ang EDSA bus carousel, ngunit pansamantalang ililipat ito sa katabing lane habang bukas pa rin ang mga bus stations para sa mga commuter. Ang pagsasayos ng northbound lane ay magsisimula sa March 24 at tatagal ng halos 6 na buwan. Samantala, ang buong EDSA Rehabilitation Project naman, kabilang ang southbound lane, ay inaasahang matatapos sa loob ng 1.5 taon.
Sa iba pang mga balita, nagpapatuloy ang pangako ng Aboitiz Construction sa pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng pakikilahok sa Coastal Cleanup Drive sa Iloilo City kamakailan, kasabay ng pagdiriwang ng Parao Regatta Festival. Ang inisyatibong ito ay sinagawa sa pakikipagtulungan sa Iloilo City Environment and Natural Resources Office bilang bahagi ng pagdiriwang ng Parao Regatta Festival. Sa aktibidad, nakalikom po ang Aboitiz Construction Team ng tinatayang 25 kilograms na mga basura, kabilang na ang plastic at mga piraso ng kahoy. Ayon kay Carmen Andrea Ching, Senior Assistant Vice President para sa Business Transformation ng Aboitiz Construction, ito ang kanilang pagpapakita ng responsibilidad na protektahan ang kalikasan at pagsusulong ng sustenableng aktibidad para sa komunidad.
Samantala, isinusulong naman ng Agri Party List ang dobleng pautang sa ilalim po ng Sure Loan Program ng Department of Agriculture upang matulungan ang mga magsasaka at mangingisda na makabangon mula sa epekto ng mga kalamidad. Ayon sa Agri Party List Representative Manoy Gilbert Lee, hindi na sapat ang kasalukuyang 25,000 peso loan cap at kailangan itaas na ito sa 50,000 pesos dahil sa patuloy po na pagtaas ng gastusin sa agrikultura at dumaraing o dumaraming kalamidad. Nawala ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda matapos po ang bagyo, baha o tagtuyot. Kailangan din umanong gawing mas simple at mabilis ang proseso ng pautang upang hindi ito maging pabigat sa mga benepisyaryo. Samantala, isinusulong po ng Agri Party List ang pagpasa ng House Bill No. 1298 o Essential Crop Insurance Act upang mapabilis ang kompensasyon at tulong pinansyal para sa mga magsasakang naapektuhan ng kalamidad.
Antabayanan naman sa aming pagbabalik, 12 individual patay sa suicide bombing sa northwestern Pakistan.
Sa iba pang bahagi ng bansa, shuttle bus nahulog sa bangin sa Morong, Bataan, 4 sugatan.
Para naman sa sports balita, Pinay boxer Nesthy Petecio determinadong makapasok sa 2028 Los Angeles Olympics.
At sa showbiz, Tom Rodriguez ipinasilip ang kanyang mag-ina.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12. Oras po natin at 12:17 ng tanghali.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon,
talakayan at serbisyo publiko.
Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo. Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas 3 ng hapon.
Sa himpilang ito, DZJV 1458.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro,
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad.
Balita at Serbisyo. Oro Mismo.
Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang PIA. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang PIA. Tuwing Biyernes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga, dito sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng bentilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat. Oras, mga kaibigan, alas 12:20 na ho ng tanghali. 12 sibilyan, kabilang ang 7 bata, ang patay sa isang malagim na suicide bombing na naganap sa northwestern Pakistan noong Martes. Kinumpirma ng mga opisyal ng ospital na 12 ang kumpirmadong patay, habang 30 naman ang sugatan matapos madaganan ng mga gumuhong gusali at pader dahil po sa pagsabog.
Ayon sa ulat, matapos ang pagsabog ay tinangka pang lusubin ng iba pang militante ang pasilidad ng military, ngunit napigilan ng mga sundalo na nagresulta naman sa pagkamatay ng 6 na militante. Mariing kinundina ni Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif ang insidente. Iginiit nito na hindi magtatagumpay ang mga kaaway ng bansa. Bagamat hindi pa tukoy ang nasa likod ng pag-atake, sinasabing posibleng may kinalaman ang Pakistani Taliban na kilala sa mga pag-atake laban sa pulisya militar ng Pakistan sa mga lugar malapit sa Afghanistan.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala, nagkaroon ng tensyon sa loob ng Serbian Parliament matapos maghagis ng smoke grenade ang mga opposition lawmakers, habang iba ay gumamit pa ng pepper. Ito ay upang ipakita ang kanilang pagtutol sa mga korupsyon sa gobyerno at suportahan ang demonstrating students. Nagsimula ang kaguluhan matapos ipasa ng Serbian Progressive Party ang kanilang agenda na mariin namang tinututulan ng ibang mambabatas. Ito ang naging rason ng kanilang pagsugod sa Parliament Speaker. Nagresulta insidente sa pagka-stroke ng isang mambabatas habang tatlo naman ang nasugatan.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, apat nga pong pasahero ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang sinasakyang shuttle bus sa Morong, Bataan kamakailan. Ayon sa salaysay ng driver sa mga otoridad, nawalan po siya ng control sa sasakyan matapos magkaroon ng problema sa accelerator ng bus habang binabaybay ang bulubunduking bahagi at palikong daan sa Corregidor Road sa loob po yan ng Subic Bay Freeport Zone sa Barangay Mabayo, Morong, Bataan. Bago mahulog sa bangin na may lalim na humigit kumulang 15 hanggang 20 feet ay tinamaan pa ng bus ang isang water pipeline na naging sanhi po ng malakas sa pagtagas ng tubig. Agad namang rumisponde ang mga rescuer at naisugod sa ospital ng apat na pasaherong nagtamo ng sugat. Sa kabutihang palad, wala naman pong naiulat na nasawi sa insidente.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, isang 32 anyos naman na lalaki ang nasawi habang tatlo naman ang nasugatan matapos po silang makuryente habang nag-i-install ng solar street lights sa Cagayan de Oro. Ayon kay Cagayan de Oro City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Evan Viñas, aksidenteng natamaan ng apat ang isang live wire habang nagkakabit sila ng street lights sa Barangay Bulwa. Dagdag pa ng pulisya, maaaring hindi po nasunod ang tamang safety precautions na naging sanhi ng insidente. Naapektuhan po ang power supply sa lugar dahil sa nangyari.
Sports Balita.
Mas determinado ngayon si Filipino boxing champion Nesthy Petecio na makapasok sa 2028 Los Angeles Olympics matapos ang magandang development at pagtutok ng International Olympic Committee o IOC sa sports na boxing. Mababatid na nalagay sa alanganin ang International Boxing Association dahil sa issue sa pamamahala na labis kinabahala ng mga boksingero. Samantala, matapos mawala ang pagkilala ng IOC sa International Boxing Association, napanatili naman ang status ng boxing sa Olympics dahil sa tulong ng World Boxing, kabilang ang Association of Boxing Alliances in the Philippines o ABAP.
Sports Balita.
Samantala, kailangan magpatuloy ng TNT Tropang Giga nang wala ang kanilang veteran guard na si Jason Castro matapos itong magtamo ng matinding pinsala sa tuhod sa Game 2 ng kanilang PBA semifinals laban sa Rain or Shine Elasto Painters. Bumagsak si Castro matapos magtangkang mag-lay up at nawala ng balanse. Ayon kay TNT Team Manager Jojo Lastimosa, kinumpirma ng mga unang medical report na nagtamo si Castro ng full thickness patellar tendon injury sa kanyang kanang tuhod at kailangan ng hindi bababa sa 6 na buwang rehabilitasyon at pahinga.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check, it's 12:24 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kakibad, unti-unti na nga pong isinasa publiko ng aktor na si Tom Rodriguez ang non-showbiz partner nito at kanilang anak. Makikita sa ibinahaging larawan na nagtatampisaw sa beach ang mag-ina nito. Uy, partner, sarap talagang magtampisaw lalo na ngayon, di ba?
Amazing.
Nararamdaman nyo na ba ang init, mga kakibat? Matatandaan din pong ilang buwan ang nakalipas matapos aminin nito na mayroon na siyang anak. Samantala, masaya naman ang naging pagtanggap ng publiko sa nasabing balita dahil kapwa naka-move on na sila ni Carla Abellana. Yan, na dati niyang asawa, mga kaibigan.
Jowa muna bago asawa.
Correct. Ganun dapat.
Tapos wala na.
Oh, sad. Saddening.
Ano na?
<laughs> Saddening.
Saddening.
<laughs> Saddening. Saddening pero tumawa.
Okay, fine. Oo nga.
Weird. Hindi dapat ganun. Maling reaksyon.
Dapat paano?
Sad. <laughs> Dapat ganon.
Okay.
Oh, anyway, mga kaibigan, yan lamang po muna ang ating showbiz, chikahan at balitaan this Wednesday afternoon.
Show, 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 Showbiz, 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 Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
at Daniel Castro.
Oras po natin 12:26 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-iisang DZJV 1458.